Dams. Tara, Dams. Yeah. Ayo, dok kay naka-video ka. Pakitang gilas.
Dali.
So ito na rin yung kulungan natin mga ka-farmers, malapit nang matapos. Dito sa ilalim, kumpleto na. Pwede na itong gamitin. Yan, may pinto na yung kulungan natin dito sa ilalim. Yan. At saka meron na din tayong nabili na patukaan nila para dito. So 20 piraso yung nabili natin, 18 lang itong kulungan. So meron tayong extra dalawa. Dito sa taas, kulang pa ito ng pinto na lang yung ilalagay natin dito. Tapos yung bubong dito. So yun na lang yung kulang at pwede na natin gamitin ito. At maghahanap tayo ng lugar kung saan natin ipupwesto ang kulungan natin. So ito pala yung sa likuran na banda. Dito yung pinto sa likod. Dito naman yung harap. Yan. So bubutasan pa rin natin yan dito. Dito natin isasabit yung feeder na nabili natin. Yan. Tapos niyan ay good to go na ito. So yan o, ang ganda mga ka-farmers. Ready to use. Alright. So ito na yung mga na-produce natin ng mga sisiw mga ka-farmers. So lahat, mostly dito ay puro lalaki. Siguro isa lang yung babae na nandito. Sa grupo na ito, isa lang yung babae. So yung mga ibang babae din dito ay sineseparate na natin. So sinasanay din natin at nilagay na natin sa lupa para hindi masira yung kanilang mga paa o hindi mabaluktot yung kanilang mga daliri. So nilalagay na natin sila sa lupa. So yan sila. So mga pangalawa or pangatlong araw na ito na nandito sa lupa yung mga sisiw natin. So yung nasa kabila, pangalawa pang araw nila ngayon. So ito yung nauna nating binababa. Dahil nung una kasi mga ka-farmers, palaging nagpapaluan na doon sa brooder. Kaya minadali ko yung paggawa ng kulungan para malagay ito. Pero sinubukan ko muna ilagay dito sa lupa kung hindi na ba sila magtutukaan. So kapag hindi na sila magtutukaan dito mga ka-farmers, dito muna sila pansamantala. At kapag meron na tayong nakitang matatapang, tsaka natin ilagay sa kulungan. So yan. So 12 yung nandito. Yung sa kabilang pen naman ay 11. So medyo marami tayong roosters. So sana lalaki itong maging healthy. So dito naman mga ka-farmers, 11 po ito. Puro mga lalaki. So dito nakakaapak na sa lupa at medyo maluwag na rin at hindi na tayo naglalagay ng ilaw. Merong ilaw doon pero para lang makakita sila during gabi, pero wala na silang yung para sa panginit ng kanilang katawan.
So yan, sa gabi hindi na tayo nagpapakain. So ngayong hapon pinapakain natin sila. Yan na yung last nilang kain ngayong araw. Sa susunod niyan ay bukas na naman. So yan mga ka-farmers, malalaki na rin yung ating mga roosters na white leghorn. Yan sila. So meron tayong apat dito na yung pure natin na mga white leghorn na roosters. So ito yung gagamitin natin next breeding season pag naging roosters na ito, kapag nangangasta na. Alright. So ito yung nabili natin mga ka-farmers na feeder. So meron tayong 25 na nabili, 18 lang yung gagamitin natin. So ito ay nabili ko sa Pacifica dito sa doon sa Dumaguete pala. So yan. So ito yung binili natin mga ka-farmers. Merong mga malalaki dito, pero ito yung fit doon sa screen na paglalagyan natin sa kanilang kulungan. So tamang-tama lang talaga ito. Yung isang malaki ay hindi magkakasya yung dito, yung doon natin ilagay sa screen. Ito fit na fit talaga doon sa screen, kaya ito yung napili natin. Merong mas maliit dito mga ka-farmers, kalahati siguro ng size nito. Pero minabuti ko nang ito na yung bilhin dahil kapag lalaki nyo itong sisiw ay mas marami ding malalagay nating patuka. Tapos marami ding tubig ang pwedeng ilagay dito. Mas mabilis din nating malinis. So yan, yun yung kagandahan dito mga ka-farmers, na mabilis malinis natin, mabilis din matanggal kumpara sa kawayan. So kung mag-spray tayo ng disinfectant dito tulad ng Zonrox, ay mabilis lang nating malinis. Ang bili pala natin dito mga ka-farmers, ang isa nito is nasa 17 pesos yung isa. So ayan. So bali dalawang tindahan yung pinuntahan ko. Yung isang tindahan ay nagtitinda ng 20 pesos yung isa, at yung isa naman ay 17 pesos. So may diferensya kahit same na tindahan sila, pero ibang branch yung napuntahan natin dahil kinulang. Yung isang branch ay meron lang 15 na piraso, kaya naghanap pa tayo dahil 18 na piraso yung kinakailangan natin.